Hello mga auntie uncle! Kamusta na po kayong lahat? I hope na okay po kayo at healthy. Nandirito po ako ngayon kasi ang gusto ko pong i-share sa inyo ay yung travel requirements na hiningi po sa amin nung kami po ay umuwi ng Philippines from U K. So nag-travel po kami noong May thirty-one, twenty twenty-three. Ang hiningi po sa amin dito bago po kami mag-check-in ay kung meron po kaming e-travel, which is pwede po ninyong gawin online, wala pong bayad yon. Tapos hitinig, hiningan din kami ng COVID pass. So pinakita lang din namin yung aming, uh, code dito kasi sa U K, nasa app na ng N H S. Pagkatapos nun, syempre yung passport. So yun lang naman po ang hiningi sa amin from U K papunta po ng Philippines. Sa Philippines naman po, ang hiningi lang naman din po sa amin ng immigration officer ay yung passport lang po namin. Hindi na po tinanong kung meron kaming e-travel. Siguro dahil online na siya, nasa system na. So, ganun lang po kadali ang pag-uwi ngayon sa Philippines. Hindi na kailangan na maraming requirements. Hindi na rin kami ni-require na magsuot ng mask sa air, sa air, sa airport, saka sa airplane. Pero ako, meron pa rin kasi silang ipoprovide na mask eh. Ako nag-mask pa rin ako kasi syempre galing kami ng night duty nun eh. So, diretso flight kasi sayang yung araw. Um, doon na ako nakatulog sa plane. So, alam ko naman na pagtulog ako at nakaupo, nganga nga ako. So, nilagay ko lang yung mask dito para kahit nakanganga ako eh, takip ang aking bibig. So, yun lang po ang requirements. Pag uwi naman po from Philippines naman to dito, nag-e-travel pa rin kami online. Pero sa immigration officer, hindi na po kami hininga, hindi na tinanong yun. Yung passport lang po ang hiningi sa amin. At saka syempre, chinek yung aming, um, entry dito. So ako po kasi ay citizen na dito sa U K. So ang binigay ko lang po ay yung British passport ko at saka yung Philippine passport dahil dual po ako, dual citizen. So si husband naman po yung kanyang B R P at saka yung kanya pong passport. Pagdating dito sa U K, wala nang problema yung kung anong requirements. Passport lang po ang hiningi. At saka si husband ay yung kanyang B R P permit. So yun lang po ang requirements ngayon sa pagta-travel papunta po ng Philippines. Hindi na po ganun ka kahigpit or kakomplikado. So madali na pong umuwi. Ang kailangan nyo na lang gawin ay mag-ipon at magdala ng maraming pera kasi <laughs> magastos sa atin. Nakaw. Anyway, na-enjoy naman po namin ng pag-uwi. Almost three years kasi akong hindi nakauwi sa Philippines. Si husband naman po ay almost two years. So, sabi namin, uwi tayo para naman makapagpahinga. Dito po kasi sa U K, bayad ang holiday ninyo. So, isang buwan po kaming nawala. So, bayad po yun. Yung contracted hours, so yung four weeks na yun, binayaran po ng company. O, di ba? Ang ganda. So, parang yun na yung nag-cover ng ating pamasahe. Um, next ko na topic is kung magkano ang nagastos namin pag-uwi. So, abangan po ninyo yan. Uh, alam ko may mga hindi pa ako nagagawa ng video. Um, so, huwag kayong mag-alala kasi gagawan ko pa rin yan. Medyo hataw-hataw lang muna ako ngayon sa work kasi alam niyo na, magastos sa Philippines, swipe, swipe. So, ngayon ko binabayaran yung mga ginastos doon. So anyway, maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers. Thank you so much po. Kung meron po kayong mga comments, ha, mga comments, meron po kayong mga um, uh, gusto nyo na, na gawin ko ng, gawan ko ng video, please comment down below. At sa mga utang ko, as I said, gagawan ko po yan ng videos pa. So, yun lang po. Please do not for- forget to share, like, and subscribe po sa ating YouTube channel. And as always po, thank you for watching. Be safe. Bye!